Ay mga boss, lumaki na naman ang tubig dito sa San Gabriel. Ayan, tapos nandito si Boss Welio sa nilalagay na yung pinagawa ni Mamilita. Yung screen door tsaka yung ano, aluminum door. Ayan, Boss Julius, ano, baha na naman.
Huwag na naman, boss. Marami nang alipunga.
<laughs> Walang kamatayan baha mga boss.
Ibaba ang presyo ng Catalyst.
<laughs> Ayan ah. Ito yung gagawin ano, parang ano yan, parang fire exit ano, Boss Julius.
Fire exit.
Dati po siyang ano, dati siyang bintana, ngayon ginagawa ni Mamilita ng ano, ng pinto. Tapos meron siyang screen, parang ganun. Tapos ito pina-flooring niya kina master. Ayan, para meron daw kahit na konti lang na nakalitaw dito sa harap niya.
Okay na. Okay na yung pinagawa ni Mami Lita.
Alam mo na, Meto. Nakatama na.
Ah, ayos na, Boss Diyos. Tara, break time na tayo. Eh mga boss, nandito na tayo sa project natin sa San Gabriel kay Nanay Mosa. Finish project na po tayo. Tapos, magliligpit na tayo ng mga gamit tsaka yung mga konti-konting pinagagawa ni Nanay Mosa sa naiwan natin konting trabaho pa. Tapos sila, naglilinis na sila dito para maganda ng tignan itong kanyang dream house. Ayan yung mga gamit natin. Unti-unti natin inaayos para ilabas na to. Tapos dalhin natin doon sa project natin na naka-line up mga boss. Ayan. Ganda na mga boss. Ang bahay ni Nanay Mosa. Ayan na. Ito. Itong dati niyang upuan. Nirepaint natin, inayos natin. Ayan ang kulay niya. Brown mga boss. Dati doon nakalagay yon, tapos nilipat natin dito, pinagpalit natin, tsaka yung kanyang lababo dito sa dirty kitchen. Ito dito. Linis na lang po. Yan yung ibang display ni Nanay. Nakalagay na mga boss. TV, yun lang TV ang lalagay din natin yan. Yung kitchen mga boss, ayan ah. Tapos ito yung T5 dito mga boss. Yan natin lalagay. Yung kanyang pinaka-core dito sa ilalim ng hanging cabinet. Yung CR. Ayan yung CR niya. Ganda. Aircon niya, ito. Nakalagay na rin yung kanyang window type na aircon. Yan po yung pinalagay nila. Yung window type na aircon. Tapos meron siyang mirror dito. Yan. Ito, meron pa tayong mga gamit dito mga boss. Ayan ah. Ayusin din natin yan. Para itong kwarto malinis na rin nila. Ay, nakalagay ng mga nila eh. Stop toys nila oh. Ay, pinaka-altar niya dito.
Okay. Ayan mga boss. Konti-konti na lang. Tapos na. Kaya maraming maraming salamat po sa tiwala. Sa mga anak ni Nanay Mosa tsaka kay Nanay Mosa. Shout out. Tsaka mga viewers natin, shout out po. Ito, isa na naman tayong project dito sa San Gabriel.
iRadio.
DIY mga boss. Ito, dito na tayo. Para bumili ng ibang gamit natin para tapos na, finish project na po tayo. Ayun. Okay. Ayan mga boss.
Hindi tayo pala kain ng
Okay na yung binili natin kay Kuya dito sa DIY.
DIY. Napakaganda po ng quality ng mga DIY na item po.
<laughs> Para lagyan natin doon sa hanging cabinet. Okay na mga boss. Kompleto na yung binili natin. Hey, baha na naman. Tubig. Ayan, malinis na mga boss. Wala na yung mga gamit natin. Tapos ito na lang lamesa. Hindi natin madala kasi ayan, bumuhos ang ulan. Yan o, siguro next day lang to uwi yung ating table dito. Tapos yan, may tubig na dun sa harap ni Nanay Mosa. Yan, ganda. Finish project. San Gabriel. Ayan ah. Tapos, pasok tayo sa loob mga boss. Ayan oh, liwanag. Ganda na mga boss. Ayan. Sofa bed. Ayan oh. Dinala kanina. Binili nung anak niya na nasa Taiwan, si Ferdinand Flores. Shout out. Kay Ferdinand Flores, ayan. Ano to? Sofa bed to mga boss. Ayan oh. Ganda. Tapos pwede na. Yan, yan. Ito itaas. Yung di sa likod, pwede rin ihiga yan mga boss. Ayan, ganda ng sofa bed ni Nanay Mosa. Pangyayamanin. Okay.
Ayan, sliding door, aluminum, TV console, okay na. TV na lang. Yung TV niya. Siguro papalitan yan. Maliit. Dati pong TV na Mosa yan mga boss. Ito, kwarto. Ayan ah. Kitchen. Okay na rin. Meron siyang fob. Ayan, may tubig na yung kanyang sink mga boss. Kompleto na. Blinds. May blinds na rin po to. Ayan o. Tsaka to. May blinds na rin. Aircon. And kitchen. CR. Ayan. Toilet bowl. Tapos shower. Ganda. CR ni Nanay Mosa. Master bedroom. Ayan o. Tapos umulan sa labas mga boss. May blinds na rin to. So yan mga boss. Yung finished project po natin dito sa San Gabriel kay Nanay Mosa. Tapos na. Pwede nang i-turn over sa kanya. Ganda, malinis.
Ayan mga boss, finish project dito sa San Gabriel kay Nanay Mosa. Ayan, ganda. At saka maraming maraming salamat po sa tiwala sa mga anak ni Nanay Mosa. God bless po sa inyo. Shout out. Tsaka lalong-lalo sa mga tropa natin, Team BossMac. Ayan, kung wala sila, wala rin tayo dito. Okay, ang ganda oh. Tsaka mga subscriber natin, viewers, sa ating YouTube channel at saka sa page sa Facebook. Ayan mga boss. Maraming maraming salamat po. Ayan. God bless po. Kahit na maulan, okay pa rin. Tapos na yung ating project dito. Finish project mga boss. Thank you.